So hello po, para sa video guide na ini, ipapahiling ko ang tamang paglipat kan mga dataset pasiring duman sa T F C A. So, uh, minsan po kaya, halimbawa, uh, ang senaryo tango niyan ay, imagine nindo, okay, ang senaryo tango niyan ay igwa kamong uh, T F C A halimbawa. Okay, mabukas kita kan sample T F C A. Halimbawa, ang pangaran kan school nindo ay Charlie Elementary School. Open nindo ang Charlie Elementary School. So, sa ngunyan, igwa pang mga laog ang kada sheet. Okay, so ang uh, ang sheets from kinder to grade six pa lang ta kasi ang SPED warang laog. Okay, so ang balak nindo ay magpuon na lang kamo sa blankong T F C A and then magakolekta na lang kamo kan mga soft copies na isasubmit kan kada grade level class advisor. So pwede man po yon. Pero see to it po na saro lang po ang maga-enter or maga-encode sa T F C A kan school nindo. Dai po nindo ipagpasa-pasa sa kada uh, class advisor kasi sa mga class advisors po, dai taman sinda na-orient. Ika man sana po so na-orienta. Okay? So, ano ang gigibuhon mo? Ang gigibuhon mo po, tanganing maging blanco ang sheets, ang kada sheets digdi. Kada sheet digdi ay i-clear lang po nindo ang sheet. Okay? Pipindutin nindo ini clear sheet button. So, clear mo ang sa kinder, i-clear mo ang sa grade one, i-clear mo ang sa grade two, i-clear mo ang sa grade three, hanggang sa grade six. Okay? Pag na-clear mo na po yun gabos, mahiling na nindo digdi sa counter na wala na siyang laog. So, blanco na po siya gabos. So, pupwede na kamong maglaag kan mga uh, dataset na hali sa co-teachers nindo. Okay, so ano nang ngunyan, paano nindo yung gigibuhon? Okay. Kadalasan po, ang tiga-submit kan uh, mga co-teachers nindo ay nakasave po yan sa either sa uh, uh, Microsoft Word format or Excel file. Okay, so halimbawa, ang kinder uh, teacher nga yan nagpadala sa indo ki uh, dataset na, and pinag-save niya sa Microsoft Word. Okay, so grade one naman, pinag-save niya instead na sa Microsoft Word, sa Excel file. So okay lang po yon, basta yaraon duman sa mga impormasyon na gusto nindong makuha. Okay, so halimbawa, uh, para digdi sa kinder dataset, buksan ta muna siya, ilingon ta kung ano laog. Okay, so kinder uh, teacher, nag-prepare kaini ang rinalag na digdi niya sa mga uh, pangaran kan naka-enroll sa klase niya. Okay, gawa man siyang linag na name, date of birth column, weight, height, and sex. Ugaring igwang mga dikolor. Okay, bako po ini ang tama. Okay, bako ini ang tamang format, bako ini ang tamang layout. So, kinakaipuhan ta po ining malipat duman sa T F C A ta, pero sa mga values lang niya. Okay, so paano ta po yung gigibuhon? Okay, ini po sa tamang paagi, okay, tamang way. Okay, so i-highlight muna po nindo gabos na mga dataset, okay, gabos na mga information dyan. Tapos, ma-right click kamo kan mouse. Okay, pag right click nindo, may maluwas na siring kaini. Hanapon po nindo so copy. Iki-click po nindo, iyan na copy. Copy. Bako cut ha, o kung ano pa man kundi copy. Pag na-copy na po nindo or na-click na nindo ang copy, maduma na kamo sa destination. So in this case, ang destination mo ay ang T F C A. Particularly ang kinder sheet. Kasi sa kinder yon. Sabi ta, di ba? Yun ang sinar- example scenario ta. So, pag-abot mo po digdi, so dakulaan ko lang po ha, nganing mahiling ta. Di po kamo basta-basta mag, uh, lipat kung sain-sain sana dyan. Dapat po sa tamang pwesto. Anang tamang pwesto po ay C sixteen. Okay, pag nahiling na nindo digdi po C sixteen, yaon kamo sa tamang pwesto. Bako C seventeen o kung ano pa man kundi C sixteen. So pag yaon na po kamo sa tamang pwesto, ang gigibuhon naman po nindong masunod ay ma-right click kamo kan mouse and then digdi sa duwang icons na ini, ining may color brown ha, ang iki-click po nindo so nasa tuo, so ining nasa right. Okay, i-click po nindo yan. So try tang i-click and observe kung ano mangyari. Okay? Ang nangyari po ay so mga values lang digdi, iyo ang napaduman sa destination. So ano ang source ta? Ini ang source ta. So hali sa co-teacher mo na soft copy na pinag-save sa Microsoft Word. Ano ang destination ta? Ang T F C A. So, so source mo, so values ka itni. So mga values lang dyan. Wara sa mga formatting, wara sa mga colors, iyo ang nalipat duman sa destination mo. So, siring po ko ito ang tama. Okay? Copy, highlight, right-click, copy, and then right-click, pipilion so nasa right na icon kapag ang source mo ay Microsoft Word file. Okay, ganyan. Para na duman po sa uh, grade one uh, class, sa inya pinag-save, okay? Ano nga ni so, pinag-save niya? Pinag-save kang grade one teacher, halimbawa ay ining data, ini, ining file na ini, pinag-save niya sa Excel file man niya. Okay, nag-ibo man niya siyang core columns for name, date of birth, weight, height, and sex. Okay lang yan. Okay, ang kaipuhan ta lang po dyan ay mga values digdi. Dahil takapuhan ang mga formatting dyan. Okay, so ano ang gigibuhon nindo?
Again, i-highlight nindo ini gabos na kaipuhan tang impormasyon. Ma-right click kamo kan mouse, okay? Right click kan mouse. Tapos digdi ang pipilion nindo ay copy man. Okay, ining copy na ini, same with the Microsoft Word file. Copy. Pag na-copy na po tabi nindo yan, maduma na kamo sa destination and then sa tamang pwesto C sixteen, ma-right click kamo kan mouse and then pipilion nindo digdi. So bako lang po yan duwang icons dyan ha, anom na icons na yan na may color brown. Ang pipilion lang po tabi nindo ining may one, two, three. Okay po. Uh, click ta po yon one, two, three. Ayan po. Okay. Yan po ang tamang paagi kan paglipat kan dataset pasiring sa T F C A. So external dataset kasi ini mga soft copies ini hali sa co-teachers nindo. Ngunyan, muya ko lang po i-demonstrate sa indo ang mangyayari kung sala so pagkakalipat. Okay, so ngunyan, sa kinder halimbawa, pinag-clear ko lang so T F C A, ta pinag-clear ko lang. Okay, so sa kinder, halimbawa, ini naman po so salang paagi. Ang tigagibo kan mga dai po na orient or halimbawa pinagibo sa uh, internet cafe o kung sain man na dai man na orient itong nag uh, katrabaho. Ito. Ang tigagibo po ay maga-right, maga-highlight man ngani kan kan mga yaon digdi, maga-right click man kan mouse, maga-highlight man kan uh, information, maga-right click man kan mouse, maga-copy man kunwari. Ugaring pag-abot digdi sa destination, so kaidali ang ginibo ay nag-control V lang. So tigagibo, control V lang. So ilingon po nindo kung ano mangyari. Control, pipinduton ko ang control V sa keyboard kan laptop ko. Control V, okay? Ang nangyari po ay kung ano suyaon sa source, so mga formatting, so mga values, so mga naka-bold, so mga nakaibang uh, uh, font, so mga decolor, iyo man po ang nalipat sa destination. So, sala po yun. Okay? Bako po yun ang tiga-require ng uh, instruction or method. So, kinakaipuhan po, dapat so values sana. Okay? So, sala po yun. Okay? Dapat, sabi ta, paka-highlight mo kang gabos, right-click ang mouse, copy. Pag-abot sa destination, sa C sixteen, right-click ang mouse, pipilion ining nasa tuo kapag ang source mo ay Microsoft Word file. Okay?
Kapag ang source mo naman ay Microsoft Excel file, okay, soft copy na pinag-save sa Microsoft Excel format, ma-right, ma-highlight ka man po, ma-right click kan mouse, ma-copy ka man, pero pag abot mo duman sa destination mo, sa C sixteen, cell C sixteen, ayan po. Okay, iyan po ining pwesto na ini. Mag-right click ka mo, okay, nawara na. Okay, so uliton ta. Right click, copy. Pag abot digdi sa C sixteen, right click, and then ining may one, two, three values. So, copy, paste, values only. Ngani, so, hali digding fi-, uh, formatting, dai ta nalipat sa destination file. Okay. Yan po ang tamang paagi kang paglipat kan mga dataset na hali sa external files or soft copies na pinadara kan mga co-teacher nindo ngani malipat sa T F C A. So, yun man sana po tabi, sana nagets nindo, po pwede man nindong balik-balikan ang video, ngani masundan nindo and ma-perfect ang tigataram digdi or makuha nindo ang tigataram digdi sa video guide na ini. Salamat po sa pagdangog.